Ezekiel, Kabanatang labing lima. At ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, Anak ng tao, ano ang higit ng puno ng baging kaysa alinmang puno ng kahoy? Ng sanga ng puno ng baging na nasa gitna ng mga punong kahoy sa gubat? Makakakuha baga ng kahoy doon upang gawing anumang kayarian? O makakakuha baga roon ang mga tao ng tulos upang mapagsabitan ng anumang kasangkapan? Narito, inihahagis sa apoy na parang panggatong, sinusupok ng apoy ang dalawang dulo niyon, at ang gitna niyo'y nasusunog. Magagamit baga sa anumang gawain? Narito, nang buo pa, hindi nagagamit sa anumang gawain. Gano pa nga kaya, pagka nasupok ng apoy at nasunog, magagamit pa baga sa anumang gawain? Kaya't ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, kung paano ang puno ng baging sa gitna ng mga puno ng kahoy sa gubat, na aking ibinigay sa apoy na panggatong, gayon ko ibibigay ang mga nananahan sa Jerusalem. At aking ititingin ang aking mukha laban sa kanila. Sila'y magsisilabas sa apoy, ngunit susupukin sila ng apoy, at inyong malalaman na ako ang Panginoon, pagka aking itiningin ang aking mukha laban sa kanila. At aking sisirain ang lupain, sapagkat sila'y gumawa ng pagsalangsang, sabi ng Panginoong Diyos.